So bago ako pumunta sa beach, dumaan muna ako dito. And then, ayan, ang banana cue as well. Sure. Maduhara ko, te. Okay, kaya. Hi everyone! Welcome back sa ating channel. Kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification para palagi ka updated sa ating mga videos. So, bago ako maligo ng dagat, dumaan muna ako ito. So, pangalawa kong bibilhin is itong puto. Puto ni ate. Ayan. Titikman daw natin. Ang sarap ko na. Ang sarap naman ng puto mo, ate. Sarap ng puto mo. Mabibenta ka ba? <laughs> Ngayon, titikman naman natin yung puti. Ah, yellow pala. May cheese. Pero masarap yung isa.
Oo, masarap.
Yung oven bill ko, ang sarap. Nasarapan ako, so nag-add ako ng 4 na piraso sa World of 13. Ang sarap kasi talaga. Gusto ko yung OB. Ayan, mag-with gloves si ate. Si hi ate, mapapanood mo to sa YouTube, ate.
Hi!
Hi, okay ka. Ang sarap. Ayun, mga ka-wonder, bago tayo pumunta sa dagat, dumaan muna tayo. Maraming mga snack dito sa daan-daan. So makakabili muna tayo pag 4 na lang. Sa ngayon, wala talaga tayong pera kasi nga ang hirap ng buhay. Pero laban pa rin. Ganun lang. Chill. Pula-pula na dito ko. Yan ang pinaka-perfect dito. Gustong-gusto ko to na area sa mga coconut. So finally, we're here na. Nakarating na tayo mga ka-wonder sa dagat na ating paliliguan. It's low tide today. So, bahala na. Mag-i-enjoy pa rin tayo. Flex natin yung view, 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 view. Oh, sarap. So ayan, hindi na natin patatagalin. Tara na, ligo na tayo. Ganda. Ganda ng araw today. Flex the ambience. Pero dagat ang pangit. Bakit ganon? Pero it's okay. Wala tayong magawa. Ganon talaga. Okay, ganda. Bakit I'm alone today? Wala ka tao-tao. Nakakaloka. Para ako lang. Pero okay lang yan. Laban lang. Flex the water. Ayan. Ayan. Ang ganda-ganda. Ayan. Ito yung dagat sa aming hometown. Oh my God. Ayan. So, walang katao-tao. Tayo lang maliligo mag-isa, which is good. Wala tayong kakompetensya. Yung water, hindi kasi siya high tide. So, ngayon, dahil low tide siya, ganito lang yung dagat. Pero, which is good naman kasi hindi siya masyadong malalim. So, hindi tayo masyadong magaling lumangoy.
Ayan, I think dito na tayo.
So ayan mga ka-wonder, ayan, nandito na tayo, naligo na tayo. Woo, sarap ng dagat. Ayan, sarap. So ayan guys, sa mga nagtatanong about dun sa mga comment na pag gusto pumunta ng Siargao, ay oo, punta kayo ng Siargao. Hire nyo ako as a tour guide kasi tour guide talaga ako. I work as a full-time tour guide. So dahil quarantine, quarantine vlog tayo, ganito yung ginagawa everyday. Ang init na. Dapat pala maaga ako gumising. So ayan, nakakaganda rin dito. Ayan. Chill lang po tayo, mag-isa palagi, alone. Pero which is good. Ay, sarap ng dagat. Sarap. Ang sarap ng dagat. Sobrang tan ko po. So ayun, pag nasa Siargao ka, required po na tan ka talaga kasi ayan, palagi sa dagat nga eh. Tapos na-expose na sa araw. So, yung skin mo is one siya. Plenty of vitamin C. Vitamin C ba yung araw? O hindi. Mali ako. I don't know, comment below kung tama. Sakit ng nose ko. Yung nose ko talaga palagi ang dapat lagyan dapat ng sunblock to kasi ito yung masyadong maselan sa akin. Nice.
Nakakaloka kasi wala akong underwear ngayon. So ayan, nakakatakot pag tumayo ka na yung shirt mo sumasabay sa tubig. <laughs> Nakakaloka. Pero okay lang, ilaban lang. Sexy natin.
So ayun mga ka-wonder, done na tayo dito. So sa 1 hour ko pagliligo, ayan, sobrang itim ko na po. So uwi na tayo. And then punta muna ako sa mother ko, bibisitahin ko sila. Kaya hindi ako nagbasa masyadong buhok kasi ang dry, magda-dry siya. I forgot to put cream silk.
So ngayon, bumisita ako dito sa bahay ng mother ko para magkape bago ako umuwi sa GL. So ayan, nagkape ako! <laughs> Kaya, kinuha ko ang dami, ang laki naman ng baso.